Good morning guys! Uh, for today's video, ibablog naman natin yung about sa mga sasakyan na gamit ng mga food delivery driver dito sa Spruce Grove, Alberta. Kung dati-rati, puro tip ang pinapakita ni Daddy Joemark. Ngayon, yung mga sasakyan ng mga food delivery driver. Okay, let's go! First pick up ko sana tong dito sa Subway, kaso lang kinancel ng customer. So ngayon, pupunta tayo ng Tim Horton at doon nag-pop up yung unang order. So titignan natin kung meron tayong mga kapwa food delivery driver doon. So galing tayo sa Tim Horton, wala ako nakita ni isang food delivery driver. Ayun pala, nandito sila ngayon sa McDonald's. Ito, si Tupeng at si Ian. Wala, wala open bro. Wala, mga ano kami, uh, matumal, matumal. Eh, next month, hahabulin na lang kami ni Judith. Judith ni Hybrid, ni Jeep, pati ni Cherokee. At yun, si Brother Tupeng umalis na dahil meron siyang pick up. Ang naiwan na lang dito si Brother Ian. At maya-maya naman, dumating naman si David. At kung makikita nyo, ang gamit niya Honda Civic na second hand. So ito ang pinakamagandang gamitin, no? Yung mga second hand, no? Para wala tayong bi-weekly at practical. At ito, dumating na rin si Aris. Kapitbahay ko po ito sa apartment. Isa na rin sa matagal na nag-i-skip. Ah.
Pang drive, pang, pang skip driver.
Oh, humangin. <laughs> Ang sasakyan po talaga ni Aris, uh, Honda C R V. Pero ngayon, dahil pinapagawa niya, kaya Malibu muna. At si Aris, may pick up po sa McDonald's. At kami naman tatlo, ito ang ganap. So pag walang pick up, yan, konting kwentuhan at uh, napag-uusapan po about sa pagtitrade ng sasakyan. Pero hindi na natin i-share yun dahil uh, private po yun. No? At guys, disclaimer lang po, no? Pinapakita lang po natin dito yung sasakyan at hindi po natin ipinagyayabang, hindi po namin binili ng cash yan, hindi po natin kaya. Alam niyo po, dito sa Canada, makaka-afford po tayo kung maganda yung ating credit history, maging ganun din po sa mga bahay. Ngayon, kung maganda yung credit history nyo, makaka-avail po tayo o pauutangin po tayo ng bangko. Kung temporary worker ka, kailangan mo na mag-build ng credit history at kung maging permanent residence ka, that's the time na makakera sa bangko. Or makakautang ka na sa bangko para kumuha ng bagong sasakyan or second hand na sasakyan. At ngayon, nandito tayo sa Stony Plain at nagkita na naman kami ni Brother Topeng at ito, parating naman si Kuya Rupert. O, tingnan nyo kung ano yung dala niya naman ngayon. Pero tandaan nyo ha guys, hindi mayayaman ng mga Pilipino rito. Average lang. Maganda lang ang credit history kaya nakakakuha tayo ng sasakyan. So magandang dala ni Kuya Rupert. Grand Cherokee. At ito, proven. Kitang-kita natin ang skip bag. Ano kaya?
Wala pa eh.
Bayad ako. Pabayad na raw ito eh.
Ha?
Pabayad na ba? Pabayad na?
Malapit na.
Isang taon na lang. Oh, yun.
Oo.
Ayan si Kuya Rupert. Shout out kay Kuya Rupert. Oh, nag-skip din ho yan ha.
Ayos tayo dyan.
Tingnan nyo naman gamit namin. Pero lahat po yan utang. Hindi namin kaya mag-afford ng ganitong sasakyan. Lahat po yan. Kung good credit ka, utang yan. <laughs> Ayun oh, may do.
Pero ah, ilang... What I convert mo yan sa Pilipinas, four hundred,
Oh, four hundred yan.
four hundred pesos.
O, konting kaway-kaway. Pakita natin yan, no? Okay.
Makakarami ka na niyan. Pero double order, no? Nine? Ayan. Ah, Brad, ito, ah, ito pa isa. Ah, pakita natin magkano yung ano mo, Range Road mo.
Dose.
Pakita mo, ayan. Ayan, oh, dose, oh.
Dose. Oh, wala.
Oh, ito mga sasakyan na practical, ha? Pang-skip. Guys, ito ang masarap gamitin. Wala ka ng uh, monthly o bi-weekly. Maintenance na lang yan. Change oil, uh, change tire. Kasi sa tire, dalawang beses po kami nagpapalit. Isang all season at isang uh, winter tire. So, kailangan natin mag-ingat. Kaya tuwing uh, winter, pinapalitan ho talaga namin yung gulong. Pwede naman all season pero mas maganda na yung nag-iingat. At ang car wash po nito, hindi ho basta-basta. twenty dollars, medyo kapos pa ho yan, hindi pa ho malinis na malinis. Hindi gaya sa Pilipinas, magbayad ka ng two hundred o four hundred, detailing na yata yun. Labas at loob, malinis na. At sa mga nakausap natin kanina, halos lahat sila meron din dating uh, second hand car. Yun nga lang, syempre, tumagal na, medyo nagkaroon ng diferensya at uh, ginamit na yung mga family car na nila. At uulitin ko po, ang mga sasakyan ng mga Pilipino dito, halos lahat, wala pa naman ako narinig na binili ng cash. Lahat po yan utang sa bangko. So lahat po kami nagbabayad ng bi-weekly. Kung talagang kailangan na kailangan mo ng sasakyan, kahit hindi ka pa P R, pwede ka naman bumili dyan sa marketplace sa halagang uh, may, kung matyaga ka lang maghanap, may makikita kang one five at ang pinakamataas na mga six thousand dollars. Yung Honda Civic ko po na itim, model two thousand eight, pero nabili ko po siya ng two thousand twenty sa halagang two thousand four hundred. At maraming maraming salamat po at nakuha ko na naman ang inyong limang minuto. At hanggang sa muli, Daddy Joemark T V, signing out.